Pinabulaanan ni dating Presidential Chief Legal Counsel Salvador Panelo ang umano'y Gentleman's Agreement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa China.
Kaugnay nito, hinamon ni Panelo ang China na maglabas ng dokumento na nagpapatunay rito. Upang dalhin tayo sa pulso ng politiko, makakasama natin dyan si Tala Lopez.
Nanindigan si dating Presidential Chief Legal Counsel Attorney Salvador Panelo na walang gentleman's agreement na ipinasok si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagitan ng China. Sa panayam ng Politiscoop kay Panelo, sinabi nitong nakausap niya mismo si Duterte tungkol dito at iginiit ang dating Pangulo na wala siyang pinasok na gentleman's agreement o anumang kasunduan sa China. Dagdag pa ng dating kalihim, maging si dating Defense Secretary Delfin Lorenzana ay walang natatandaan hinggil dito.
Wala siyang uh, sinasabi tungkol doon. In fact, mm-hmm.
Mhm.
yung, yung sinasabi ni Presidente Duterte, wala siyang gentleman's agreement. Eh, kahit si dating Secretary Defense ng Lorenzana, eh sabi niya, oh, oh wala naman.
Mhm.
Uh, I don't remember any gentleman's agreement. Walang gentleman's agreement.
Hinamon naman ni Panelo ang China na patunayan ang sinasabing pangako ng Pilipinas sa paglimita ng ipinapadalang supply sa B R P Sierra Madre sa West Philippine Sea.
Sinabi ko na noon na hindi, hindi naman nila nababalidate. Kailangan kasi meron kang may tuturo. Ito, nag-agree si ganito. Una, pakita mo kami ng dokumento. Pangalawa, kung walang dokumento, kailan nangyari, sinong kausap, saan nangyari.
Mhm, mhm.
Wala. Wala silang sinabi.
Hinayaan lang din ng dating opisyal ang debate ni na dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque at dating Senador Antonio Trillanes the fourth sa pagdekomisyon ng B R P sa Sierra Madre.
Wala, hayaan mo sila mag-away na dalawa. Pero kung ako,
Okey. Oh, ikaw tatanungin? Hmm.
ako tatanungin niyo dyan sa B R P,
Mm.
eh, ayusin natin. Gawin natin ayos, hindi yung sa tingi, sa itsura lang, pangit tingnan, bulok.
Hmm. Mm, mm.
Ayusin natin, pagandahin natin. So, yan ang ating magiging uh, bantay doon sa lugar na yon.
Mhm.
Sa huli ay ipinaubaya ni Panelo kay Pangulong Bongbong Marcos ang pagresolba sa tensyon sa West Philippine Sea bilang chief architect ng foreign policy ng bansa. Ako si Tala Lopez para sa Kwentong Politiko.